Meron palang pinatatawid kami ng tulay. Eh putol naman yung tulay. Wala naman tulay pala. Sasakay ng dagat. Babalik kami. Yung isang tulay pala dito sa Misamis is gawa na. Yung patawid ng shortcut kaysa iikot ng 2 oras pa. Dami aso. So yun, naka ano na. Tatawid na lang tayo ng ano, tatawid tayo ng ano, ng tulay na bago. Loko talaga tong Google na to. Dead end. Pinadaan tayo sa dead end. So ayan, di natin nakuha na yung papunta natin kanina na putol na tulay. So babalik tayo for info para makita natin yung bagong tulay na patawid. Dapat yung bagong tulay na dadaanan natin. Yan, kakanan tayo dito. Hindi pa kasi nagre-reflect yung tulay, kabubukas pa lang yata. Hindi pa naka-reflect yung tulay. Ngayon pa lang. Ito yung bagong tulay na hindi pa Misamis, doon banda. Tubod. Ah, ito na. Tubod. Ayun, imbis na pier siya dati, tulay na siya ngayon. Uy, traffic ng papasok. May checkpoint na. Yun, bagong bukas yata itong tulay na to ngayon, guys. Tulay sa Misamis. Oh, shortcut na ito. Napakalaki ng ginhawa ng kalsada na ito. Oh, yes. Kasi imbes na ikot ka ng nakadalawa, tatlong oras. Tapos dati kasi, sumasakay kami dito ng ferry. Ferry. Para makashortcut ka. Ngayon, ginawa na pala ng tulay. Very good tayo dito. Ang laki ng ano, ang laki ng natipid natin dito na oras. 3 oras siguro mawawala. Medyo traffic lang. Ayan oh, bago yung tulay. Ayan oh, dapat magbabangka ka dati dito eh. Para makatawid ka lang. So yun. Yun ang tulay. So yun, laking ginhawa nito. Kasi oh, biruin mo. Iikutin mo yung bundok na yun, doon sa dulong-dulo na yun bago ka makatawid.
Camera. Bagong tulay. Swerte tayo, nakadaan tayo. Kasi kung hindi, 3 oras yung iikutin natin. Maswerte tayo. Ito pala yung sinasabi nila bagong tulay na hindi na tayo iikot ng malayo. Oh. Sinasala nila yung pabalik. Kaya daming dumadaan. Malaking bagay ito. Lumapit ang ano, lumapit ang Iligan at saka Cagayan de Oro. Lumapit ang Iligan at Cagayan de Oro sa ano, sa Misamis. Kaya sa maraming ano, sigurado nagmahal mga lupa dito. Haba ng tulay nito. Ang haba ng tulay na to. Ang haba nito. Baka mas mahaba pa ito sa Tacloban. Oh? Mas mahaba pa ito sa Tacloban.
Ano?
Mas mahaba pa sa Tacloban. Ayan, ang daming nagse-celebrate. Kakabukas lang yata nitong tulay na to. So, swerte nga na, nadaanan natin, no? Napakahaba ng tulay na to. Ang daming nagpapapicture, oh. Ngayon lang siguro ito, pero after nito baka ano na. Grabe ang tinawid nitong ano na to, tulay na to. So talagang ano, masayang masaya mga tao dito ngayon. <laughs> Ang laking bagay nung natipid nila na oras sa pagtawid nito. Ayan, oh, gitna ng dagat ito, oh. Parang mas mahaba ito sa Cebu o sa ano man.
Haba, oh. Oh. Ang galing nito. Haba nitong tulay na to. First day po yata ito nito ngayon. First day ng pagbubukas ng tulay. Ang haba, oh. Tapos ang dami nagpapapicture, celebrate yung mga tao kasi talaga namang, oh. Oh. Eh, sa gitna ng dagat yan, oh. Oh. Ang galing, galing. Dati nung wala tong tulay na to, inaano to, binabangka. Pagka magsasakay ka ng motor, sasakyan, babangkain mo. Haba, oh. O, yun pa, oh, ganun pa. So, yun. Ngayon, nakasasakyan ka na lang. Napakabilis. Oh, susuntukan. Parehong pangit. Akmaan sila. So, yan. So, yun, witness natin yung tulay na bagong bukas. At napakalaking ginhawa, laki ng cut natin sa oras. Nakatipid tayo ng halos 3 oras sa pag-ikot. Oh, di ba? Ang dami pa nga nag-i-enjoy eh, oh. Mga nakatambay. After nito yan, mapupuno na ng mga kainan yan. Mga kung ano-ano. Ayan. Tatambakan na lang ng lupa. So, inunahan na ni Gaisano. May Gaisano Mall na rin. Ayan, oh. So, Misamis Tulay. Ayan, si Biyahe Gape. <laughs> Gwapong biyahero. Ano masasabi mo sa tulay? Kaliwa. Daming pumupunta, oh. Ayan, mga pupunta lahat ng tulay, oh. Oh, bye-bye. Ah, hindi.
Don't forget to like, share, and subscribe. KARNUGO TV.